Yung sa akin po, yung ano, yung dati pa kasi 2021, eh, sa barko, nag-inuman kami ngayon. Gumulong ako ng ganun, tapos kinabukasan namaga to. Pero mga 4 days lang siguro yun nawala naman. Tapos simula nun, lagi na siyang, oo, laging, parang gusto kong laging palagatukin.
Tumutunog. Sa totoo lang, yung ganitong x-ray, maluwag yan. Maluwag yan. Yan ang x-ray ng shoulder, oh.
Mm.
Medyo angat yan. Tingnan mo yung shoulder mo. Dapat yan medyo mataas ng konti.
Ah, opo.
Kahit pa paano halos mag-abot. Pero yan, dyan, maluwag yan. Tutunog yan mamaya. Tutunog yan shoulder mo.
Mm.
Pero, pagka ganun pa man, ang mahalaga nakapasok yung head humerus. Pero mababa lang.
Titingnan niyo pa po ba?
Bakit?
Ay ano ba? Hindi na?
Titignan ko.
I mean yung hubad. Hindi na?
Hindi na, hindi. Ito lang, kakapain ko lang yan eh.
Oo.
Hindi nga mag-over.
Ah, okay.
Ito ba yun?
Mm.
Ah. Pag nangangalay siya, kung may kaibigan ka ron sa barko, di ba nagbabarko ka? Panoorin mo yung ginawa ko sa'yo.
Ah, bali ipipress lang ganun. Paangat.
Naramdaman mo kanina.
Oo.
Ganun lang, very ano lang. Tanggalin mo yung ano mo, over.
Mm. Yung sapatos.
Papating mo sa bus mo. Para komportable ka sa pagtatrabaho.
Tapos, ganyan po.
Higang patagilid lang. Yung mga ganyang kaso, minsan kasi nakakabuhat tayo ng mabigat. Hindi naman kasi ito nadidislocate ng paangat eh.
Opo.
Puro pababa.
Pababa.
Kasi kung makikita mo sa x-ray mo, may kalso yan. May kalso. Kaya malabong mag-overlap siya ron.
Mm.
Palagi siyang pababa. Kaya ang gagawin natin dyan,
Iangat konti.
iangat, tutunog yan, papasok siya sa ano. Kabilang side. Ngayon, unti-unti nyo nang nalalaman kasi marami ng vlogger ngayon na ano, nag-i-explain.
Opo.
Pero dati, kahit ako noon dati, nung binatilyo ko, yung perspective ko dyan, pre, sakit ng balikat ko, atake mo nga, di ba,
Oo. Oo, ganun.
pinapahatak. Hindi naman nawawala yung sakit kasi nga, mali ang procedure. Kailangan pala, pataas. Kasi siyempre ngayon, nagkakaroon na tayo ng knowledge. Yun pala ang tama. O, dapa.
Sarap.
Sarap, di ba?
Lagatukan.
Pagka kasi mali-mali yung ano natin, naliligaw lalo lang tayo napipilay eh.
Relax lang ha. Okay. Diyan ka lang, sir, ha?
Yeah, ang sarap sa pakiramdam pag ginagano.
Sarap ba? Oo, hindi. Hayaan mo lang masarapan ka dyan. Yeah.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Yung, ay, ito.
Balakang po.
Ayan, para ito hanggang buong likod, balikat, hanggang balakang to.
Dalawang kamay dyan, sir.
Lagay sa dibdib.
Dalawang kamay po sa dibdib.
Lagay sa tiyan yung dibdib. Ayan. Lagay. Ayan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Yan, baba.
Sige, upo ka. Angat. Baba. Dalawang kamay, angat. Baba. May masakit? Wala.
Wala na.
Wala. Ganun lang, idol. Ganyan, no? Kunyari, nasa barko ka.
Oo.
Sumakit yung ano mo yan. Sagad na.
Bali, okay.
Hindi naman kailangan biglayin eh. Hindi naman kailangan lakasan. Basta, aangat yun.
Oo, ipapaganon ko lang po lagi.
Oo. Siyempre, minsan, siyempre, pag nasa barko tayo, inuutusan tayo ron, talaga susunod tayo.
Mm.
Magbubuhat tayo, no?
Talagang,
Maghahatak tayo ng mga kung ano-ano ron.
oo.
Mga lubid or mga ano. Lalo kung ano ka ba, ME? MT?
Marine engineering po.
O, sa baba ka, yung mga tools doon.
Sa baba.
Eh, nakita mo naman yung mga ano ron.
Mabubuhat. Ay, mga bibigat.
Piston nyo, malalaki pa sa ano.
Oh, malaki.
<laughs> Mga tornilyo, lalaki. Okay, sir, ganun lang.
Oo.
Okay?
Bali, Mm.
Lang mabigat. Okay? Ganun lang naman yan.
Ay, yung dito ko pala, sir. Ba't lagi itong, ano, yung...
Masakit?
Oo.
Eh, ewan ko kung anong ginawa mo rito.
Ayan. Ganun. Pati ito na, yung dito naman, ano, yung parang nawawala ng lakas.
Kasama yan dyan.
Ah.
Kasama yan dyan. Connected yan dyan.
Oo.
Kasi, naiipit yung mga ano eh. Ayan o. Pag may problema, ano, mga ano.
Oo, hindi.
Ganun lang yan. Oh, wala to. Ito. Pero ito kanina.
Ito, oo.
Okay na yan.
Umano eh. Okay na yun.
Okay?
Mm. Thank you.
Thank you.
Pa-picture na pala.
Oh.